Ikaw ba ay nakabili ng second-hand na motor o sasakyan at hanggang ngayon ay hindi pa nakapangalan sa iyo ang rehistro nito? Takot ka rin bang magmulta ng twenty thousand pesos dahil sa bagong memo na inilabas ng L T O? Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung paano mag-transfer ng ownership ng nabiling second-hand na motor o sasakyan. Ano ang mga requirements, ang step-by-step process at kung magkano ang magagastos mo sa buong proseso ng pag-transfer ng ownership. Para lang po muna ito sa mga private motorcycle and vehicle dahil sa mga pampasahero po o iba pang public utility vehicle ay may mga karagdagang requirements na po ito. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga informative video na i-upload ko. Ngayon ay pumunta na kaagad tayo sa mga requirements na kailangan ninyong ihanda bago mag-process ng transfer of ownership. Una, original O R C R ng motor o sasakyan na nabili ninyo. Kung sakaling nawala na ang original na O R C R at photocopy na lang ang hawak nyo ay pwede pa rin yan basta may nakatatak dito na certified true copy. At may affidavit of loss kayong dala, katunayan na nawala na ang original nito. Pangalawa ay ang deed of sale ng nabiling motor o sasakyan. Kailangang pirmado ito ng nagbenta at ng bumili at kailangang notarize ito ng abogado dahil hindi tatanggapin ng L T O kung hindi ito notaryado. Sunod naman ay Xerox copy ng dalawang valid I D ng seller at ng buyer na may three specimen signature. Sunod ay kailangan mo ng compulsory motor vehicle liability insurance o C P T L. Marami namang insurance company sa paligid ng mga L T O offices. Kailangan nyo rin ng P N P H P G clearance. Ngayon, kung sakaling hindi ka mag-process ng transfer of ownership sa L T O branch kung saan nandun ang mother file ng nabili mong motor o sasakyan, halimbawa nakarehistro ang unit na nabili mo sa L T O Davao o Region eleven at nandun ang mother file nito at mag-process ka ng transfer of ownership sa L T O Malaybalay Bukidnon na sakop ng Region ten ay kailangan mo ng confirmation request mula sa L T O. Kahit same region pero ibang L T O branch ka mag-process ng transfer of ownership ay kailangan pa rin ito, pwera na lang kung doon ka mag-process sa L T O branch kung saan nandun mismo ang mother file ng unit na nabili mo. Yun lang din naman ang kailangan para sa confirmation request, ang original O R C R, notaryado na deed of sale, Two valid I D ng seller at ng buyer na may three specimen signature. Ipa-photocopy mo muna ito lahat at isubmit sa L T O. Titingnan lang nila ang mga original documents for verification at ibabalik din sa'yo. Kukunin ang contact number mo at tatawagan ka na lang kung dumating na ang iyong confirmation request. Kadalasan yan ay nasa three to five working days. Depende sa layo ng L T O branch na may hawak ng mother file ng unit mo. Pero dahil busy ang mga personnel ng L T O ay mag-follow up ka na lang after three days. Habang hinihintay mo itong dumating ay kumuha ka muna ng P N P H P G clearance. Pumunta lang sa H P G office at i-present mo lang ang iyong mga requirements para sa transfer of ownership. Kung kumpleto naman ay bibigyan ka ng order of payment at babayaran mo ito sa Land Bank. Hindi tumatanggap ng bayad ang H P G. Pagkatapos mong magbayad ay bumalik ka na sa opisina ng H P G at ibigay mo ang resibo ng binayaran mo at bibigyan ka na ng Motor Vehicle Inspection Report at kailangan mo itong fill upan lahat. Pag okay na lahat ay ibalik mo na ito sa H P G para ma-inspeksyon na ang unit mo. I-stencil nila ito, yung engine number at chassis number, tapos may picture taking din kasama ang may-ari ng unit at ilang mga H P G officer. Pag okay na lahat, bibigyan ka na ng stub para sa pagkuha ng H P G clearance. Makukuha mo ito pinakamababa na ang three days, pero pwede ding iparas para makuha agad, pero may dagdag bayad na po ito. Kung nakumpleto niyo na ang mga requirements tulad ng original O R C R, dalawang valid I D nyo at ng seller na may three specimen signature, notarized deed of sale, nakuha niyo na rin ang confirmation request at ang H P G clearance ay pumunta na sa opisina ng L T O. Unahin niyo na pong kunin ang C P T L insurance sa mga L T O accredited insurance company na nasa paligid ng mga L T O offices. Kailangang nakapangalan na po sa inyo ang kukunin nyong insurance. Kung isasabay nyo ang pag-process ng transfer of ownership sa pag-renew ninyo ng rehistro ay kailangan din ninyong ipa-emission ang unit ninyo. Pag okay na lahat ay pumunta na sa evaluator at isubmit lahat ng requirements na hawak ninyo. Maghintay lang po ng konti dahil titingnan pa nila ang inyong requirements. Kung walang problema at kung okay naman lahat ay papupuntahin naman kayo sa cashier para bayaran ang lahat ng kinakailangang bayaran. Pag-uusapan natin ang gastos mamaya. Maghintay ulit ng konti, depende sa dami ng tao sa L T O, at tatawagin ka na sa releasing window at makukuha mo na ang bagong Certificate of Registration na nakapangalan sa iyo. Ang estimated na magagastos nyo naman sa pag-process ng transfer of ownership ay narito.
Notarized deed of sale, four hundred fifty pesos, pero sa sasakyan lang po ito. Kung motorsiklo ay mura lang naman. H P G clearance, five hundred pesos. Insurance, six hundred ninety pesos para sa mga private vehicle. Sa L T O naman ay six hundred eighty pesos para sa mga sasakyan. Total of two thousand three hundred twenty pesos. Kung isasabay mo naman ang renewal ng rehistro ay madadagdagan pa ang babayaran mo. Kung motorsiklo naman ay medyo maliit lang dyan ang magagastos ninyo. Paalala lang po pala na may mga L T O branches, lalo na yung hindi busy, ay i-check ulit nila ang unit kahit tapos na itong i-check at stencil sa H P G nung kumuha kayo ng H P G clearance. Para naman doon sa mga nakabili ng motor o sasakyan mula sa isang kumpanya at pangalan pa ng kumpanya ang nasa rehistro, kailangan nyo po ng notarized secretary certificate mula sa kumpanya. Maraming salamat sa panonood mga Lods at sana ay may natutunan kayo tungkol sa pag-process ng transfer of ownership ng mga nabiling second hand na motor o sasakyan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel na ito ay pindutin niyo na ang subscribe button, i-like ang video, i-share sa mga kaibigan ninyo para malaman din nila ang mga bagay tungkol sa pag-process ng transfer of ownership. At i-click ang notification bell para laging updated sa mga video na i-upload ko. Kita-kits sa susunod na video mga Lods.